Dalawang menor de edad ang kasama umano sa pinaslang gaya ng mga nawawalang sabongero. Ayon po yan sa isa sa mga akusado na si alias Totoy. Sa tatlumput apat na binansagang missing na sabongero, dalawa sa kanila ang menor de edad. Ang katorse anyos na si Maison Ramos at disisiete anyos na si John Paul de Luna. Tagapagpatuka raw ng mga panabong na manok sa Katawaran, Quezon ng trabaho nila. Noong December twenty twenty-one, sumama sila sa mga kaibigang sina Nazareno Viscante, Ricky Boy Ignacio at Ariel Tiposo sa kanilang amo sa isang derby sa Santa Cruz, Laguna. Nakabalik umano ang mga amo na si Maison pero ang lima, kabilang ang dalawang menor de edad, ay hindi na. Itinali sa sakong may buhangin bago itinapon sa Taal Lake. Ganyan ang ginawa sa mga nawawalang sabongero. Ayon po yan kay alias Totoy, ang akusadong gusto ng tumistigo sa kaso. Naglabas din siya ng video sa pagkagapos sa nawawalang sabongero na master agent bago umano ito pinaslang.
Nagpapataya din siya na mas malaking porsyento na wala siyang kahirap-hirap. Humina yung sales, pinahanap.
Sa video hawak ni alias Totoy, ang napakilalang direktang bahagi sa kaso ng mga missing na sabongero, kita ang isang lalaking tila nakagapos na anya'y isang sasakyan habang tinatanong ng mga lalaki. Hindi aninag ang mukha ng lalaking nakagapos dahil umano balot ito ng mask. Pero ayon kay alias Totoy, ito ay si Ricardo Jan Jan Lasco. Kabilang si Lasco sa thirty-four na sabongero na apat na taon nang nawawala. Si Lasco ang kuwarenta y kuwatro anyos na master agent na dinukot ng hindi bababa sa sampung armadong lalaki sa kanilang bahay sa San Pablo, Laguna noong August twenty twenty-one. Bilang master agent, binigyan ng prangkisa si Lasco para makapagpalabas ng online sabong. Sa kanya tataya ang mga sabongero at ang kita ay porsyentuhan. May bahagi ang nagbigay sa kanya ng prangkisa at syempre pati siya. Ayon kay alias Totoy, kasama ang bidyong ito na ipapasa niya sa mga otoridad sa kanyang paglutang anumang araw mula ngayon. Una nang sinabi ni alias Totoy na alinsunod sa utos, anya ng among hindi pa muna niya tinutukoy, binayaran niya ang isang grupo para patahimikan si Lasco matapos itong pagbintangang pinirata ang isang online sabong broadcast.
Ang nagbigay ng, ng video, isa sa pinaka team leader sa kumuha kay John Lasco.
Ano ang background ng mga ito? Ito ba yung mga sibilyan? O ito yung uniformado o ano?
Sila ay mga uniformado.
Sundalo po o pulis?
Pulis.
Kasama ho sila sa kakasuhan, tama po?
Uh, kasama sila. Basta isang grupo yan.
Ang video ni Lasco, pinadalhan niya ang mga taong binayaran niya bilang pruweba na nakuha nila ito. Ang nagbigay ng video, isa sa pinaka-team leader na kumuha kay John Lasco. Ayon kay alias Totoy, pagdukot kay Lasco at nang makuha na ito ng, vid- ng cellphone video, bilang pruweba ay agad din itong itinumba. Hindi lang daw dalawang milyong piso ang kanilang binayad sa grupong pumatay kay Lasco. Humiri, humirit aniya ng dagdag na dalawang milyong piso ang grupong kinontrata para tapusin ang trabaho. Ako mismo ang nagbayad sa kanya ng dalawang milyon para anuhin yun. Kulang ng dalawang milyon yun, sir. Gawa ng maraming tao ang gumamit ang ginamit ko dito. Aniya, tulad ng ibang missing sabongero ayon kay Elias Totoy, tinali daw sa sakong may buhangin ang labi ni Lasco para hindi lumutang. Tsaka pinalubog sa isang palaisdaan sa Taal Lake. Napanood na ng kapatid ni Lasco ang video at kinumpirmang ang kapatid na si Jan Jan ang nakagapos. Panawagan ng kanyang pamilya sa gobyerno. Ngayon may development na sa kaso, bigyan proteksyon ang mga testigo at investigasyon at lokasyong binanggit sa posibleng pagtapunan ng mga bangkay, yung Taal Lake sa Batangas.